Mga not allowed dito sa OFURO Public Bathhouse. So ito yung kanilang locker room or umbrella. Locker. Locker for umbrella yan. twenty-six dati. Ano, bago na to, bagong style na to dati. Hinuhulugan pa siya ng coins. So, parang ano, one peso. one hako yan, one hundred coins. So ito, ano na lang siya. Dito tayo sa, yan. Yan. Ulitin natin. Ayun, nalock na siya. Ayan, oh. Basta i-, i-ano mo lang siya. Tapos kukunin mo na lang yan, oh. Nakalock na. Tapos tatabi mo na lang to. Parang key nila. Sa loob. Ito naman papunta ng, ah, locker, shoe locker, shoe locker room o mga tsinelas. Ayan. Money changer din na machine. Mm-hmm. Bagong ano na yung locker room nila. Dati kulay brown. Kaso wala akong coin. Ito as is yan. Hulugan ko siya ng one hundred. One coin, one hundred yen. Yan. So, ayan. So, ito siya. Pasok na tayo sa loob. Yan. Kanilang ano. Ayan o. Meron ding salon. Yan yung machine. Meron pang ano isa dun. Waiting. Medyo matagal siya. Ito, gusto lang. Tapos, ito sa akin. Yan. Ticket. Sukli. Yan. Yan. Pasok na. Doon tayo sa loob. Ayan, dahil bawal na yung camera, cellphone sa loob. Hanggang dito na lang. So, dyan ako papasok sa pula. Dyan yung mga babae. Dun sa blue yung mga lalaki. So, ayan. Ganda mga vending machine. Ayan. Pababa.
So, ayun ang kanila dun, oh. Yung kanilang massage chair. Yan, papasok na ako. See you after how many hours.
Two thousand years later.
So, ayan, tapos na ako mag-OFURO. Anong oras na? Tapos na ako mag-OFURO. Ano na, six fifteen. Alas sais na ng gabi. six fifteen. Nag-start ako mga three thirty ng hapon. six fifteen na ngayon. Kakalabas ko lang. Basa pa buhok ko. Hindi ko na masyado na dry. So, ngayon, ma-try ko ulit itong body massage chair. Yung ano lang, sixteen minutes lang. So, three hundred lang siya. Kuha ko yan lang. So, ayan. sixteen minutes. Start natin. Ayan. Tapos, ito. Try ko to. Ayan. So, ayan. Ako. Magalaw na naman siya. Ayan. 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 Araw ko. Aray. Ayan. Ayan. Ayan na. Mamaya na uli. Dahil maalog yung ano, maalog yung camera. Ayan, ayan oh.
A few moments later.
So, ayan. Tapos na ako ng OFURO. Tsaka massage. Yan, nakaka-relax, grabe. Mga na, ano din, three hours din ako. Kasi three thirty ako nagpunta rito. Ano na ngayon? Ayun oh, six thirty-five na. six thirty-five na, mga three hours ako nag-OFURO. Yan, nakaka-relax yung ano, massage chair. Nakaka-relax siya. So, ayan ang itry ko. Welch, ano siya, grapes. Grapes juice. one thirty. ten, twenty, thirty. Yan siya, oh. one thirty. Cold. Cold drink siya, no? So, ayan. Marami silang mga ano, drinks dito. Ayan, oh. Ayan. Ito pa. Ayan. Ito mga nasa cup yan. Ayan, oh. Ayan. Ito yung mga ma-, money, yung pang ano, coins. Changer. Ayan. Oh, yan. Dilim na sa labas. Saan na ba yung ano? Ito yung tsinelas. Yung susi. Yan yung susi. Yan. Yan. Bumalik yung one hundred. Ayan. Diyos ko. Yung tsinelas ko. Ang lamig na, nakatsinelas pa din ako. Ayan.
Guys, yung aking umbrella. Yan. Diba? Ang galing na. Yan, ang dilim na. Uwi na ako. Ayan guys, ang dilim na. Uwi na ako ng bahay. three hours din ako nag, ano, ofuro. Yan, nakaka-relax. Ang sarap nung ano, nung, ano, sarap sa katawan ng ano, ng machine. Full body na massage chair, ang sarap sa katawan. sixteen minutes, uh, three hako yan. Yung isang ano naman, massage chair, uh, five minutes, uh, ah, nineteen minutes, five hako yan. Tapos yung foot massager, one hako yan lang, ten minutes. Normally sa mga ano, sa mga ofuro o public bathhouse, meron na silang ano, free body wash, free shampoo, tsaka free conditioner. Yan ang normal na ano, free basic. Sa mga ano, sa ibang ofuro kumpleto, pero dito sa may ofuro na pinupuntahan ko, ano, shampoo lang at tsaka body wash ang meron. Wala silang conditioner. Kailangan, kailangan magdala pa ng conditioner mo. So ako ang lagi kong dinadala, nagdadala akong toothbrush, toothpaste. Tapos yung ano ko, dental floss, towel, pang body scrub, kung may ano, mga facial wash, ganyan. Tapos yung pangpalit na damit. Yan yung mga normal na dinadala. Pero meron din silang vending machine dyan. Pag uh, nakalimutan mo ano, meron, maghulog ka lang ng coins. Sayang naman. Meron sila dong mga ano, uh, toothbrush din, underwear, meron pa nga eh. Kaya pag pupunta ng ofuro, kailangan ready na yung mga gamit. Yung damit na pangpalit, towel, importante yun. Meron naman sila dong ano, uh, blower, free blower. Siyempre suklay, dala kang suklay. Ah, uh, kung gusto mong magdala ng sarili mong mga gamit, pwede din. Kasi yung iba, nagdadala sila ng mga sarili nila. Kasi yung mga free ano, hindi ganun kaganda. Yung body wash tsaka body shampoo, hindi ganun kaganda. Tapos ito, wala silang free conditioner. Nagtitipid na siguro. Dati nga meron pang mga ano eh, ano, free salt na pang body scrub. Mga ganon. Sa may mga public bathhouse offer. Ngayon nagtitipid na. Wala nang mga ganon-ganon. So yun guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. And ano, don't forget to subscribe na rin. Yan, thank you guys.
Yan, McDonald's. May bubuksan bagong McDonald's sa December twenty-two. Ayan, oh. Hindi pa siya bukas. Dito sa station, sa loob ng station. Ayan, sa Lotto. Yan, tumataya kami ng Lotto. Ganyan ang Lotto dito sa Japan. Ayan, oh. Lotto. Outlet. Lotto six, Lotto seven, number three, number four. Mayroon din silang scratch. Yan, Lotto. Yan ang mga ano, A T M. Doon yung mga bilihan ng mga souvenir. Yan. Lotto.